Ito ay isang sorpresang regalo sa kaarawan para sa akin. Bubunutin ko yan.
Kung bibigyan mo ako ng lupa, ibigay mo na lang sa akin. Bakit marami tayong kailangang gawin?
Tapos aalis na lang ako.
Oo, babawiin ko.
Wow, ano ito?
Tapos aalis na lang ako. Between surprise birthday gift para sa'yo. Ang ganda, di ba? Hindi lang ako may pictures, nasa akin pa ang iyong mga maiinit na clip.
Saan mo nakukuha ang mga bagay na yon?
Maglakas loob kang gawin iyon nang walang kahihiyan gayunpaman, tinatanong mo pa rin ako kung bakit may mga bagay na ito. Alam ko na ang lahat tungkol sa inyo. Pero hindi ko kayo ilalantad dahil ang paglalantad sa iyong sarili sa oras na iyon ay hindi nakakatuwang. Gusto kong ilantad ito hanggang ngayon. Tingnan kung maaari mo pa ring tanggihan ito, mga bastard na katulad mo. Makipagtulungan sa isa't isa para kunin ang aking ari-arian. Sa tingin niyo ba tanga ako? Akala niyo wala akong alam. Hindi ito simple at nakaupo ako sa ganitong posisyon.
Hindi ka ba natatakot na malaman ng iyong asawa kung gagawin mo ito?
Ano ang kinakatakutan mo, napakatanga ng lalaking iyon? Kahit anong sabihin mo, naniniwala siya. Paano mo ako kalabanin?
Ako talaga ang padre de pamilya.
Pero ano pa ang swerte niya na pakasalan ako?
Pero matagal na kaming magkasama. Hindi nalaman ng asawa ko, pero talented talaga siya. O talagang tanga o nagpapanggap ka bang tanga?
Bakit mo ito pinapahalagahan? Ngayon kahit anong sabihin mo kailangan niyang gawin. Hindi siya naglalakas loob na makipagtalo sa akin. Pag uwi ko galing trabaho, binibigay ko lahat sa'yo.
Pero hinahayaan mo lang kaming magpalusot ng ganito magpakailanman kailan?
Sinubukan niyang tiisin ito ng ilang sandali pa. Naghahanap na ako ng paraan.
Hanggang kailan magtitiis? Ngayon tingnan mo na lang ang kaibigan ko. Yakapin at layawin mo ang taong mahal mo. Paano mo ito matitiis?
Ayoko din maghintay ng ilang sandali.
Pero hindi siya nakatiis. Simula nung nag-aaral ako, inalis na lahat ng gusto ko.
Gumagawa din ako ng paraan. Ayaw ko rin siyang makasama.
Hindi dahil mas malaki ang background ng pamilya niya kaysa sayo. Kung gayon, hindi mo na kailangang tiisin ang sakit ng pagiging alipores nito. Kahit na magkaibigan sila, itinuring nila siyang walang pinagkaiba sa isang asong inuutusan.
Kailangan lang kitang hintayin. Hintayin kong kunin lahat ng mga dokumento ng lupa para sa kanyang bahay. Pagkatapos ay magnanakaw ako sa kanyang posisyon bilang presidente ng kumpanya kanino, ang ari-arian pag-aari sa oras na iyon, tungkol sa atin at wala ng iba.
Lagi kang matalino. Hayaan mong buksan ko ang aking mga mata at makita. Wala nang paraan para maging masaya pa tayo. Ngayon ang lahat ng tungkol dito ay magiging iyo.
Inumin mo. Bakit ka pumunta sa bahay ko ngayon?
Kaya pwede ba akong pumunta sa bahay mo?
Matagal na kaming nagkita sa kumpanya, walang dapat tandan.
O itong lalaking ito, ang pagiging nasa trabaho ay iba at ang pagiging nasa bahay ay iba. Sa kumpanya siya ang boss ko. Pero pag uwi kaibigan lang niya ako, naintindihan mo itigil ang pag-inom. Inom tayo.
Inom tayo. Pero hey, inumin mo na lang. Pasok pa rin bukas.
Hoy lalaking ito, bumili ako ng isang buong box. Hindi mo na inom ang karamihan nito. Hindi mo kasi ako ginagalang. Matagal na tayong magkaibigan, pero kung hindi mo ako nirerespeto, hindi okay.
Inumin mo ito.
Inom tayo.
May natitira pang kalahating kahon.
Kainin mo.
Oo, pakiusap. Lasing na lasing ako, hindi na siguro ako makakainom.
Oy, itong lalaking ito, dati magaling uminom. Ano nga ngayon, ano ang gagawin?
Hindi makainom, sobrang nahihilo.
Well, kakaunti lang ang mga lata. Ituloy ang pag-inom. Anuman.
Tapusin mo muna ito, inom tayo.
Uminom, uminom. Hey asawa. Hoy kuya.
O siya, lasing ka ba? Sinabi ko na sa'yo, ang taong ito ay palaging may napakahirap na pagpapaubaya sa alkohol. Uminom lang ng ilang lata, parang lasing na agad.
Tapos, ngayon ay malaya na tayo.
Napakagaling ninyong dalawa. Tingnan ko kung ano pa ang plano ninyong dalawa. Sa oras na iyon, tiyak na ibubunyag ko ang iyong sabwatan.
Kumusta ka sa napag-usapan natin noong isang araw?
Kaya naghihintay ako ng pagkakataon.
Kailan darating ang pagkakataon? Ito ay isang taong negosyante. Kaya ngayon napakahirap na siyang dayain.
Naghahanap ako ng pagkakataon para dayain siya dito.
O ganito ngayon. Ilang araw na lang ay malapit na ang kanyang kaarawan. Tapos, sinabi ko sa kanya na bigyan ako ng ilang ari-arian. Isaalang-alang ito bilang pagpapahayag ng kanyang damdamin para sa iyo. Birthday gift din.
Posible ba iyon?
Bakit hindi siya ay isang tao na nabubuhay sa pakiramdam na iyon? Kaya dapat itong gawin kahit na ano.
Pero mahirap. Sa tuwing nahihipo ang pera, nagagalit siya.
Kaya lalo akong nagmakaawa sa kanya pagkatapos ay sinabi niya na ginugol niya ang kanyang buong kabataan dito. Pero nagsisisi ba siya na binigyan niya ako ng ganong kaliit na kayamanan tapos sabihin mo lang ng ganyan? Kaya sino ang lalaking ito na hindi nagpapasaya sa kanyang asawa?
Sige na, nakahanap ako ng paraan.
Na, ngayon na yon. I just need you to get its assets. Dadalhin kita sa malayong lugar. Kung saan tayo lang Hey there. Ano ba yung ugali mo sa mukha mo o gusto mo akong lokohin?
Hindi hindi ko ginagawa yon.
Ayos lang yan. Ngayon na yon, resulta. Mabuti man o hindi, ito ay lahat salamat sa amin.
Alam ko.
Subukan ng iyong makakaya.
Nagiging proactive ka na naman ba sa akin ngayon?
Hindi ka kailanman nagkusa sa akin. Ikaw lang ang mukhang walang pakialam sa akin.
Halika na, gaano na kayo katagal, hindi mo na nga ako naiintindihan. Kung may mali, sabihin mo lang.
Tapos, malapit na ang birthday ko. Anong regalo ang balak mong ibigay sa akin?
Um, kaarawan mo ba tiyak na para sa iyong kaarawan ay dapat mayroon akong isang napakalaking regalo? Bibigyan kita ng sorpresa.
Maaari mo bang ibunyag ito sa akin?
Tinawag mo ba itong sorpresa at may iba pang isiniwalat?
O may balak ka bang ipamigay iyong mga sirang damit at libro? Hindi ko kailangan. Kailangan ko lang ng praktikal.
Realidad, ano ang katotohanan?
Ang realidad ay realidad. Itong pera. Ngayon bigyan mo lang ako ng pera. Bumibili ako ng kahit anong gusto ko.
Pero hindi mo sinabi ng maaga, kailangan naming mag-alinlangan ng asawa ko.
Pero sa totoo lang hindi ako nahihiya.
Sige. Tapos birthday ko, ibibigay ko lahat ng ari-arian ko sa'yo. Hayaan mo akong pamahalaan. Okay ba yon?
Talaga. Talaga.
Um, nakita mo na ba akong nagsisinungaling?
Salamat, mahal na asawa. Ikaw ang tunay na pinakakahangahangang tao. Tumigil ka. Magtatrabaho pa ako. Pupunta ako.
Um,
Sasa.
Hoy, Sinta. Ginawa ko ang eksaktong plano namin. Hindi ko inaasahan na totoo pala.
Sinabi ko na sa'yo. Siya ay tao lamang tulad ng iba. Paano mo hindi mapapahiya ang iyong asawa?
Kaya ngayon ay hawak na natin ang pera. Ngayon, ano ang susunod na gagawin?
Nasa kamay na ang pera, kaya walang paraan para gastusin ito. Natatakot lang ako na wala akong sapat na lakas para gastusin ito.
Hindi ko ine-expect na ganoon kadaling lokohin siya. Akala ko gagawa siya ng mga pag-iingat na ganito at ganyan.
Sabi ko sa kanya, kailangan kong intindihin ito. Ikaw ang asawa ko, hindi mo ba naiintindihan?
Hanggang ngayon hindi ko siya tinuring na asawa. Kinuha ko ito, naghihintay lang sa sandaling ito.
Ikaw ay...
Itigil mo na. Sinabi ko sa iyo ang magandang balita, paghandaan mo akong gantihan.
Sige. Panigurado, iaalay ko ang sarili ko sa'yo. Yan lang.
Okay, itigil mo na.
Teka, dapat kang manatiling kalmado. Hindi ito ang iniisip mo. Ang lahat ng ito ay dahil niloko ako ng iyong asawa. Pero ayokong ipagkanulo ka.
Diyos ko, bakit kailangan mong matakot? Anyway, lahat ng basura ay akin. Ano ang inaalala mo?
Nagkaroon siya ng relasyon, gumawa ka ng nakakahiyang ganyan. Gayunpaman umaasa pa rin siyang matatanggap ang ari-arian na ito.
Nagtataka ba kayo kung bakit ako niloko? Hindi ko ginustong makipagrelasyon tapos ngayon ganyan mo na ako hinamak.
Isang duwag na katulad mo, huwag kailanman magkaroon ng karapatang ibuka ang iyong bibig dito.
Balikan mo ang sarili mo. Malas ko talaga magkaroon ng asawang tulad mo. Buong araw trabaho lang trabaho trabaho. Wala kang pakialam sa akin. Ibig sabihin nagawa mo na ba ang iyong mga responsibilidad bilang asawa kung hindi mo kaya? Pagkatapos ay hayaan siyang gawin ito. Kung tutuusin mas magaling siya kaysa sa iyo.
Mawala ang init ng ulo mo, marumi. Hindi ko inaasahan na masasabi pa niya ang mga salitang ito.
Kaya ano may konsensya pa ang batang ito na ipaalam sa iyo? Huwag na nating sabihin pa. Ngayon diborsyado hinati ang mga ari-arian.
Hatiin sa kalahati, hindi maisip ito.
Hatiin mo sa kalahati at ikaw pa rin ang iniisip ko. Nailipat na ang lahat ng asset sa pangalan ko.
Akala niya, iiwan ko ang mga asset na itinayo ko sa buong buhay ko. Gaano kahirap ang trabaho at pawis para sa isang tulad mo.
Ano ang ibig sabihin nito? Sinabi mo na, maglakas loob ka bang lokohin ako?
Hindi kita niloko, nahulog ka lang sa bitag ko.
Ano ang alam mo? Hanggang ngayon hindi ko siya tinuring na asawa. Kinuha ko ito naghihintay lang sa sandaling ito.
Malinaw mong narinig, ito ay isang maliit na bahagi lamang. Sa pagkakaalam ko lang sa inyong dalawa, ayokong i-expose kayong dalawa dahil gusto kong makita kung gaano kayong dalawa ang gumanap sa dulang ito. Kailan makakaasa kayo guys? Inilabas ko rin ang kwento ng dalawang taong nag-iibigan, sabihin sa lahat ng iyong mga kamag-anak at kaibigan. Tingnan natin kung paano lumabas ang mga tao.
Teka, dapat kang magsanay ng kalmado. Dahil sa asawa mo wala akong kinalaman.
Itigil mo na. Ikaw ang gumawa ng planong saktan ako. Pero sabi mo hindi ka kasali. May masasabi ka bang mas simple at mas madaling pakinggan?
Ang ganitong uri ng bastardo, naglakas loob ka bang makipaglaro sa akin?
Itigil mo na. Wala akong oras makipagtalo sa inyong dalawa. Makakaasa ka. Sa mga ebidensyang nakalap ko, magsasampa ako ng kaso laban sa iyo sa korte. Kung may gusto kang sabihin, pumunta sa korte at sabihin ito. At ngayon, umalis na kayong dalawa sa bahay ko.